Alam nyo ba na kapag ang lalaki ay na-in love, kapag ang lalaki ay tinamaan, marami kang makikitang mga senyales. Hello guys! So, ang topic natin for today, mga secrets and signs na ang lalaki ay na-in love sa'yo. So, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so, eto ating aalamin ang mga sikreto na yan, mga signs na ang lalaki ay in love sa'yo. Number 1, eto. He consistently shows affection through words, gestures, and actions. Ang lalaki, kapag talagang tinamaan sa isang babae, aali-aligid na yan. Minsan, mahuhuli mo pa yan na nakatingin sa'yo. O kaya kapag medyo may pagkatorpe or mahiyain, dadaanin niya yan sa mga pagte-text, mga pag-chat. Pero kapag malakas ang loob niyan, lalapit sa'yo yan, makikipagkilala yan sa'yo, makikipag-usap siya, di ba? O kaya dadaanin niya sa mga pogi points. Alam mo ba yung pogi points na yan? Ayan na yung mga nagpapapansin, nagpapabida. Ang daming mga ginagawa ng lalaki na magpapansin sa babae. Sa mga gestures, ito yung mga gagawin ng lalaki para ipaalam sa'yo na meron siyang nararamdaman sa'yo, na ikaw ay isang special someone sa kanya. Ganon yun. So, maaring tutulungan ka niya. Maaring gagawan ka ng mga favors, mga pabor. O di ba? Ganon din sa kanyang mga actions. At sa mga salita niya, o di ba? Kapag magaling magsalita ang lalaki, talagang dyan pa lang ay talagang ipapahiwatig na niya, magpapakilala siya, magpapabibo siya sa'yo. Ganon ang lalaki kapag tinamaan. So ayan po, ang number 1. Number 2, he goes out of his way to make you happy. Wow naman. Ganon naman talaga, di ba? Ang lalaki, kapag talagang tinamaan na yan, gagawa at gagawa ng mga paraan yan para sa'yo. Lalong-lalo na sa iyong kaligayahan. Gusto niya na kapag magkasama kayo, masaya ka. Kahit hindi kayo magkasama, he makes sure na happy ka pa rin kahit magkalayo kayo or kahit hindi kayo magkasama, gumagawa siya ng mga paraan para napapasaya ka niya. Ito na yung siguro sa gamit ng social media, sa technology, magte-text siya, tatawagan ka niya, kukumustahin ka niya. So constantly ay nag-a-update siya sa'yo. Gumagawa siya ng mga paraan para kahit sa mga maliliit na bagay ay napapasaya ka niya. Maaring aayain ka or itreat ka niya, di ba?
Sa mga simpleng mga ganyang mga ginagawa niya, kapag nakikita niyang masaya ka, masayang masaya na rin siya. Lahat ng paraan, ginagawa niya para sa kanyang babaeng kinagigiliwan. Ganun po yun. So ayan po, ang number 2. Number 3, ito yung he communicates to you openly. He shares his thoughts, his plans, his feelings, nagiging open siya sa'yo. So, ganyan ang lalaki. Kapag talagang na-in love na sa'yo, talagang isinishare na niya kung ano man yung nararamdaman niya sa'yo. Feeling niya ay part ka na ng buhay niya, kaya nagiging open na siya sa'yo. Kapag tinamaan na yan, talagang i-open up na niya yung buhay niya sa'yo. So hanggat maaari, lahat na ay sasabihin na niya sa'yo para malaman mo kung sino siya. Gusto niyang malaman kung ano siya sa'yo, di ba? Nagiging open book na yung buhay niya sa'yo. Ganyan ang lalaki kapag tinamaan, di ba? So kapag napapansin mo sa lalaki na medyo nagkwekwento na yan ng mga personal na tungkol sa kanya, ng mga ginagawa niya, ang kanyang mundong ginagalawan, ang side niya, ang family niya, kapag naikikwento na yan sa'yo, sigurado yan na medyo serious na ang kanyang balak or pakay sa'yo. It means to say talagang mahal na mahal ka na niyan. Number 3. Number 4, eto, yung he supports your goals, your aspirations, your endeavors in life. Wow! So, ito talaga ang positive na karakter ng isang lalaki kapag mahal ka niyan. Dapat talaga suportado ka niyan, di ba? Kung ano man yung mga gusto mong makamit sa buhay mo, aalalayan ka niyan. Ipupush ka pa niyan, susuportahan ka niyan, di ba? Andyan siya para ibigay ang moral support. Kung ano man yung mga kailangan mo, gagawin niya. Ipupush ka niya. Talagang makikita mo na 100% support siya sa mga goals mo. Kung ano man yung mga gusto mong marating sa buhay, di ba? Goals, aspirations, kung ano yung ginagawa mo araw-araw, yung mga endeavors mo, kasama mo siya sa mga bagay na yan. Ganyan talaga ang lalaki kapag nagmamahal na, oh, di ba? So, very obvious na kapag ang lalaki ay ganyan ang turing sa'yo, mahal na mahal ka na ng lalaki na yan, di ba? So, ayan po, ang number 4. Number 5, ito yung he respects and trusts you. Wow, parang ano na to sama-sama na, di ba? So, respeto talaga, mahalaga yan. Kapag sa isang relasyon, isa ito sa mga mahalagang dapat meron sa dalawang taong nag-iibigan, ang respeto sa bawat isa. Kasi kapag nag-crash or nabasag yung respeto na yan, wala na.
bagsak na ang pag-ibigan or ang relasyon ng dalawang individual na nagmamahalan. So mahalaga ang respeto sa bawat isa. Isa yan sa dapat nyong inaalagaan, yung respeto nyo sa bawat isa. Gumawa tayo ng mga bagay-bagay na tayo ay irerespeto ng ating kapareha. Huwag tayong gumawa ng mali, ng hindi ka nais-nais, di ba? At eto rin, yung trust, di ba? So, yung trust, isa rin yan sa pillar ng isang relasyon. Pillar or pundasyon. Kasi kapag wala ka ng tiwala sa iyong partner, ano pa nga bang aasahan mo? Wala na. Gumuho na yung inyong samahan. So, dapat yung tiwala ng bawat isa, buo yan. Huwag mong sirain. Huwag kang gagawa ng mga bagay-bagay na ikasisira ng tiwala nyo o ng tiwala ng bawat isa sa inyo, sa inyong dalawa. Kapag nakita mo na talagang may tiwala siya sa'yo, nirerespeto ka niya, mahal na mahal ka niyan. So ayan po, ang number 5. Number 6, ito, yung he understands your flaws. He is patient with you and stands by you during challenging times. Wow, grabe naman. Ang dami nun ah. So ano ba yung nauna? Yung he understands your flaws. So naiintindihan niya, nauunawaan niya, at tanggap niya yung mga flaws mo. Ano ba yung flaws? Yan yung mga kahinaan mo. Ibig sabihin, walang perpektong tao. At kung ano man yung meron sa'yo, tanggap na niya yan. Ganyan ang lalaking nagmamahal. So, tanggap niya kung ano yung ikaw, kung ano yung pagkatao mo. At eto pa, he is patient with you. O, di ba? So, ganun talaga. Mahirap na kapag sa isang relasyon ay wala kang pasensya, mainitin ang ulo mo, masyado kang agresibo sa mga, lalong-lalo na kapag may mga bagay-bagay na dapat intindihin at pag-usapan, dinadaan mo sa init ng ulo, huwag ganon. Dapat nagiging pasensyoso ka, dapat nagiging kalmado. Ganyan talaga ang nagmamahal. At eto, yung he stands by you during challenging times. Wow, so talagang sinusuportahan ka niya. Andyan siya para sa'yo sa kahit anumang situation. Lalong-lalo na kapag nasa medyo alanganing sitwasyon, may kagipitan, may mga problema, mga suliranin, nandyan siya para sa'yo. Hindi siya umaalis. Nandyan siya para suportahan ka. O, di ba? So, ganyan talaga ang lalaki kapag mahal ka niya. So, ayan po, ang number 6. Number 7. He says, "I love you." Oh, <laughs> ganon talaga. Ang pagbigkas ng mga salitang yan ay talagang pinaghahandaan namin, binibigyan namin ng effort.
Hindi namin sinasabi ng basta-basta ang mga katagang yan. Whoops! Maliban sa mga expert, sa mga playboys, mga naglalaro dyan. Talagang ang mga yan, talagang kahit kanino ay sinasabi ang mga salitang yan, di ba? Pero sa mga lalaki na talagang tunay na nagmamahal, ang mga salitang yan ay sacred sa kanila. Kaya kapag narinig mo ang mga salitang yan na galing sa isang manliligaw, sa isang lalaki na nagpapahiwatig ng pag-ibig sa'yo, talagang tunay yan. Makikita mo naman yan sa kanyang mga expressions, makikita mo yan sa kanyang actions, kung paano niya sabihin. Oh, di ba? So, ayan po, ang number 7. So, ayan po, ang ilan sa mga sikreto, mga signs na mahal ka ng lalaki. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.